Umabot na sa isang dosena ang kaso ng fire-related injuries. Ayon sa datos ng DOH, pinakahuling nadagdag ang apat na kaso. Karamihan sa kaso ay nadisgrasya ng piccolo at boga. Hiling ng DOH sa mga public officials at private sector na gumawa na lamang ng community fireworks display. Mas ligtas at profesional kasi ito sa pagdaraos ng pagpapailaw.
Samantala, Sabado pa lang nakataas na sa red alert ang Bureau of Fire Protection. Bahagi po ito ng Oplan Paalala, Iwas Paputok na programa para sa ligtas na selebrasyon ng Pasko at pagsalubong sa bagong taon. Paalala po ng BFP, agad na makipag-ugnayan sa kanila para sa agarang pagtugon ng First Aid Service Team o FAST, gayon din ng Emergency Response Team o ERT.
Samantala, nagpaalala ang Land Transportation Office na iwasang magmaneho habang nakainom ng alak. Layo nitong maging maayos ang kanilang biyahe at makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay ngayong Pasko. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza II, posible rin silang makasuhan ng paglabag sa Republic Act No. 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Sa ilalim ng batas, makukulong ng 3 buwan at pagmumultahin ng 20,000 pesos hanggang 80,000 pesos ang mga lalabag sa naturang batas.